You know, good morning, gandang oras mga kabayani. At good morning Libya. At good morning sa lahat man ng dako pa roon. At good afternoon, good evening. Yan, sa inyo lahat. At bago ko simulan ng vlog na ito, good morning Elmer.
Good morning mga kabayani.
<coughs> Good morning Boy Kabute.
Yes. Good morning sa lahat.
Good morning Danilo Boy Cuento.
Good morning mga kabayani.
You know, good morning. At good morning din sa iyo, Tita Let Ramos Rogers, Kuya Darwin Reyes, Kuya Emmet Tablan, Boss Jerry Hunter, Boss Julius Mendez, at Boss Team Biker. Ayan, shoutout sa inyo. At shoutout Ninong Idol Japer Sniper, Ninong Ann. Shoutout sa iyo. At maraming salamat. I love you, Team Team. At I love you sa Team Chonky Boys natin sa Chonky. The original shoutout. At shoutout sa The Original, The Anothers, sa Team Kalembang ko, sa Planet Sa Weird, sa lahat ng team sa Saward Community. Shoutout po sa inyo lahat at sa mga bago nating subscriber at bagong viewers. Maraming salamat po sa inyo. Yun, at time check po ngayon ay 5, 6 na.
6. 6:02.
6:02 dito sa Libya. At titira lang kami ng breakfast namin ng almusal. Tapos eh, <coughs> maliligo na ako. Di pa ako naliligo mga kabayani. Naubusan tayo ng init eh. Sa heater. Kaya medyo ano, medyo pas muna tayo sa ligo mamaya-maya na. Kaya hanggang mamaya na lang mga kabayani. Yun at mga kabayani. Tapos na kami mag-almusal ng mga tropa. Ayan. Nag-aayos na lang kami ng ano, baon namin. Nag-ayos na lang kami ng baon. At ayun. Aalis na rin yung mga tropa ron. Alright.
Bayad na yan, ha?
Ang dami mo dalawang pera. Ilang araw na kami, si Chong Sani lagi nagbabayad. Ay, ano ba to?
Yun.
Yun na tayo. Yun, hanggang mamaya na lang mga kabayani. Wala, wala.
Ayan.
Wala. Ayan. So ayan mga kabayani, kasama natin si Raven! Raven! Shoutout ka, Raven! Raven!
Okay, buti
You know, Raven! Shoutout, Raven! You know, si Raven, kasama natin si Raven mga kabayani, oh. Shoutout sa iyo, Raven! You know, Raven, saan sa Manila?
Sa Fairview.
You know, nasa Fairview! Shoutout sa iyo! Oy, ginawa mo akong aso! Ginawa akong aso ni Raven!
Ginawa tayong aso ng bata. You know, shout out kay Reben sa Fairview. Apo ni Toto. You know, apo niya yun. Apo ni Toto, gwapo. Buti. Buti mga kabayani, buti lumagpas ang sumpa.
Prince, sir. Prince.
Yeah, this is my friend.
Prince nga lang ang pangalan niya.
Ah, yung aso?
Hindi siya.
Ah, Prince.
Oo, Prince na Prinsipe.
Ah, Prince. Prince pala, si Prince. Toto, Prince. Shout out. Yan, oh. Shout out kay Prince. Yun, shout out. I love you. So, yun, good morning. Good morning. At tapos na tayo mag-almusal yan. Oh, yung mga tropa. Bali, ano. Ito, si tropa. Pahinga muna to. Pahinga muna. Wala pa, hindi pa lumalabas sa resulta niya sa medical. Ayan. Si Lustre. Magkakasama na. <laughs> Wala na. Ay, dito. Kasama natin to si Paring Lustre. Ayan, si Don Robert. Don Robert!
Yes! Good morning!
Tumataba ka na!
Tumataba na!
Tumataba na! Sabi ko naman sa'yo, lamang ang hangin ng kain. Kasi puro kakanin.
Sumipsip ako ng maraming hangin.
Hangin yun! Yan, magkakasama na kami Three Musketeers.
Three
<laughs> Oh, kami ang mangunguryente. Medyo may sisipatin lang kami. Ngayon, kung talaga hindi ubra yung building, pasabugin na yung buwisit na yan. Oo, susundin na natin yung payo ni Nelson. Yung plan A.
May tali na siya, oh.
Ano yung plan A? Building down.
Building down.
Yung building down na.
All the building down.
Oh, eh bago natin i-down, kailangan makababa muna yung mga tropa. <laughs> Baka sumama sila doon sa building down. Yun at magkakasama kami ngayon, mga kabayani. Chong Shelo, good morning.
Good morning, mga kabayan.
Yan. Kabayani, bitin. You know, at nandun, nauna na yung ating mga ano.
Sabi ni Susan, pati pala si Agbayani, nag-apply din yan sa
<laughs> Yon. Ay! Muskila. May nakakalimutan tayo yung salamin ko. Okay lang. Hingi na lang tayo mamaya. Kasi yung salamin ko, ayun oh, ayun na pala, nakainti na pala, buwisit. Dinagit na pala. Boy Kabuti! Boy Kabuti! Ano yung ano mo? May para may sinasabi ka kanina.
Yung kakambal mo, yung vlogger.
Oh. Oh, nasan?
Sir!
Asan yung kakambal ko?
Sir, sir, kakambal mo!
Asan yung kakambal ko?
Sir!
Asan yung kakambal ko?
Ito, yung kakambal mo.
Ano, John? Ayun.
Ere, hindi ikaw, ere.
Yan, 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 yan. Tignan mo, di ba? Malapit na maging triple.
Ang dami magiging kakambal yan pa, buwisit. Jo! Jo, halika, may sasabihin ako sa'yo, Jo. May problema ka, di ba? Wala kang SIM card. May problema SIM card mo.
Baka may problema SIM card ko.
Oo. Yung
Kasi palibasa ako in-check, ay akong gumastos. Kaya bigay lamang yon.
<laughs>
Eh ngayon, mapipilitan na akong gumastos.
Bibili ka na.
Bibili na ako, pati cellphone.
Yun.
Sa sobrang ka-check-waan na itong taon to, yun ang nangyari. Maaga pa lang, nag-resign na yung SIM card.
Pero, uso naman ang hotspot. Baka hindi na ako bumili ng SIM card, hotspot na lang.
Hotspot na lang.
Lahat, ha-hotspotan ko na.
Oo, lahat na magpapaload sa'yo.
Siyempre, oy, pa-hotspot.
Oo, oy, galing.
Okay, good, good, good.
In-check pa rin.
May naisip na akong paraan. Hindi na ako bibili ng SIM card, hotspot na lamang ako.
Oh, in-check pa rin. Oh.
Sabi nga ng Kapampangan, hotspot na lang.
Ah, hotspot. <laughs> Eh di siyempre, Kunyari, bibili ko sa'yo 10 dinar.
Bye-bye. Ah.
Na Libyana, eh, hotspot ka.
Ah.
Magkano na lang yun?
Eh di wala na soft drink, 10 dinar na lang.
Ah! Ganun pa rin yun eh. Parang lugi pa rin ah.
Hindi, pag ikay soft drink bayad mo, 18.
Ah, may dalawa, no?
Di ba?
Oo.
Pag cash, may discount na isang soft drink.
Ah,
Di ba? Imbis na tatlo, dalawang soft drink lang. Tama?
Galing. Negosyante talagang hayop. Incheck talaga.
Sir, pare ka rito. Kailangan magkatabi tayo.
Incheck. <laughs> Yan mga kabayani, lubo tayo doon sa kalokohan ng isa na yon. At yun nga, good morning, good morning. Good morning. Dito muna tayo ulit. Check upin natin yung ano, yung dun sa una nating building. Check upin ko na yung ano, yung electrical works namin dito. Kasi baka maiwan pa to, mahuli. Kaya mga kabayani, eto, abangan nyo yung magiging next move ni DADI NIC TV. You know, You know, si Chong Robert!
DADI NIC TV! Balot na balot!
Balot na balot. Guys, good morning. Yan, good morning. Good morning kay Sadik.
Sabi niya.
Good morning kay Sadik. Sabi niya, good morning. Ngayon, parang ano eh, parang malamig ngayon, no?
Malamig, mas malamig ngayon.
Kasi, alam mo bakit? January na.
Ah,
Ang January at February dito, alam mo naman, yan ang malamig na panahon.
sobrang lamig. Oo.
Eh, dito naman, nagtataka ako, may jacket ka. Ba't di mo
Wala, hindi ko na. Doble naman ito.
Ah? Oh, parang yung akin din, double ko eh.
Ito, pantalon. Overall pa.
Tibay mo, Don Robert. Buti nakakakilos ka pa niyan. You know, at tayo ay dine. Di ba? Alright.
Kailangan eh.
Oo,
Ang lamig.
ang lamig. Kailangan na natin. Yan o, babalik tayo rito ulit sa building na to mga kabayani. Alright. Return bout tayo. Kaya hanggang mamaya na lang mga kabayani. Yun o, bali ayun, ito na. At dumating na yung aming mga tools. Nandito na si Absalam.
Anong ano apelyido ni ano, ni Marcelo?
Cruz.
Ano ba siya?
Cruz, oo. Cruz.
Bukas na lang daw. Eh, pupunta kami doon sa family, eh, si Mariki lang.
Ah.
Dito raw kami sa
Oh, dito kayo sa industrial.
Eh, kailangan pa raw ng referral. Sabi ng mga master.
Yun lang.
Kasi ano daw magbibigay kay Musba.
Ah, Masba. Oh, good morning, Absalom. Good morning.
Every day, every day.
Yeah, I miss you. I miss you because I work there.
<laughs>
Now I'm here. Together with Robert Karabay. Hena shugul talata karabay. Talata nafar.
Karabay.
Aywa. Check kulo.
Tamam.
Aywa. Absalom, I love you.
I love you too.
<laughs> Alright, ayan, boss namin yun. Boss namin yun. Eh, tawag namin dito boss. Pero katulad lang namin sila. Siyempre, paggalang namin yun sa kanila. Para hindi naman nila isipin na, di ba? Kasi yung pakikisama, yun yun. At balik tayo dito ulit sa dati. Yun, mga kabayani, ayan si Don Robert.
Yes, good morning.
Good morning. Medyo madilim dito kasi nga, ano, bakbak na to eh. At ngayon, ang gagawin namin tatlo ay, eto na. May, wala tayong hagdan, no?
No, request ka na isa.
Dalawa. Dalawa yung request natin. Yun, at mamaya na lang, mga kabayani. Yun, mga kabayani, bali ito. Sabi ko doon sa mga kasama natin electrician, unahin namin yung ano, yung supply. Kailangan lahat tumagos muna sa mga box na to. Para masigurado ko kung hindi barado yung mga tubo namin papunta sa mga supply, sa mga branches niya. Para sure ball kami may supply na kada branch, kada plot. Kasi kung magbabara, sigurado, kailangan namin silsilin yan. Diba? Ubos na! Ubos na! Sige! <clears throat> Yun, hintay natin. Hintay natin na lumabas dito yung ano, yung fish wire dyan. Kailangan lumabas. Pag lumabas yan, goods. Goods na goods. Good yung ano, tubo natin. Medyo wala tayong problema, di ba? At least lahat na ng plot, mayroon ng supply. May branches na. Yun lang naman mahalaga ron. Madali na yung mga nasa loob. Tapos pasusunod ko sa kanilang ipa-check yung ano, yung takbo ng aircon. Kailangan kasi mula sa unit hanggang sa panel, umabot yung tubo.
Na existing. Kung magkakaproblema yung existing na tubo, mga kabayani, magpapalit tayo. Kung di man magpapalit, eh, titignan natin kung anong gagawin natin resolba, solusyon doon. Pero sa ngayon, nasa fourth floor na kami. Bali, pitong flat na. Pitong flat na, okay. Ibig sabihin, pitong flat na may supply. Isa na lang itong hinihintay ko. Yung flat number 8. Kailangan kasi lumabas dito yan. Pag hindi lumabas dito yan, obligado, mag-chipping kami ng mga kasama kong electrician. Ngayon, paglabas dyan sa box na yan, kailangan bumaba naman siya. Bumaba. Pero lahat ng tubo ng pababa, okay naman eh. Kaya wala tayong problema dyan, mga kabayani. Ngayon, ang poproblemahin na lang namin kasi, ang mabigat na nakita akong problema namin dito, yung AC, yung aircon. Kasi gagawa namin ng panibagong ano, saksakan kasi yung dating aircon dito, ang mga saksakan nakalabas sa pader, nakalabas sa simento. Kailangan yun nakabahon. Kaya ibabaon natin yung mga saksakan, tapos tubo niya rin. At kailangan makahanap kami ng tubo na linyada na patungo doon sa unit hanggang makarating sa panel branches. So Nelson, ubos na? Mukhang punta natin yung dalawa, mga kabayani. Kasi yun ang problema dito sa electrical. Yung akyat panaog ka, yun ang mabigat sa electrical, akyat panaog, mga kabayani. Akyat panaog tayo. Yun ang mabigat, akyat panaog tayo, mga kabayani. Ubos na, Chong Nelson! Mahaba pa? Sige, tuloy mo lang. Yun ata. Yun ang mabigat. Yung akyat panaog tayo.
Exercise.
Oh, exercise. Masakit sa paa. Good morning, Ahmed.
Hello.
Good morning.
Good morning.
Sige, we are checking now the supply. So, Henan, po, Lota. Lota. Yan, mga kabayani, hintay ko lang. Pag okay na yan, goods. Goods na yan. Diba?
Mga bata! Medyo ano, matagal to mga kabayani.
Ayan.
So yun mga kabayani, nabilang na ni Jojo, sure ball ka, 18 tayo rito ha.
20. Kasama
20 yung dalawa, nasa labas, si Melchor tsaka si ano, Victor.
Pero ulitin ko pa rin ha. Kasama yung dalawa mo ha.
Oo.
Ito. Ano?
Yun ang
Kasama mo ha. Kasama yung kasama mo ha. Kasama yun.
Basta tatlo kami electrician. So, check natin ano ba sitwasyon doon ng dalawa. At ngayon, humingi na naman ng tao. Sa akin si Ahmed. Nauubos na ang mga specialist ko, mga kabayani.
Kunti na lang oh. Tigas na.
Malayo kasi.
Ganyan, ganyan pa yan ang natitira.
Oo.
Hindi, ibig sabihin may isa pang metro, isang dito.
Oo. Malayo na kasi yun. Sasagad na yun.
Hindi pa.
Oo, ubos na yan.
Kung mayroong isang ganito, masasunod mo. May bara to. May bara kasi yung isa, tuloy-tuloy.
Tuloy-tuloy. Yan, ano yan, hindi yan bara. Ano yan? Ipit yung tubo.
Ipit.
Oo, ipit yung tubo na yan.
Maganda niyan, kung saan natutulog, doon natin din sila.
Patin mo lang to, ilang metro. Kikita na yan doon.
Pero ano, ramdam mo yan, Chong Nelson, malakas ang pandinig mo.
Ipit po, mga isang buwan.
Tuktukin mo yan.
Sa isang level lang, isang
Ibig sabihin lumusot, nasa ano na yan, kabilang floor. Diyan na yan. Tuktukin mo nga. Kailangan talaga may isang hagdan pa tayo. Di ako nakahingi, umalis na. Diyan na yan eh. Andito yan.
Yay!
Ayan eh. Okay, doon, dito. Dapat you know, at medyo nagka-problema tayo. Pero totoo talaga yung kasabihan. Basta paglas na, nagkakabirya pa. No, Chong Nelson?
Oo.
Chong Nelson, ano nga? Akete mo, pakinggan mo ron. Sa butas na yan.
Saan?
Yan.
Ano?
Diyan tutulog yan eh. Wala kang tutungan, no? Okay na yan. Siguro muna.
Teka, teka.
Yun. At medyo nagka-problema tayo, mga kabayani. Hanggang mamaya na lang. Dad, may kwento nga pala ako sa'yo. Dad, meron ako, Dad.
Ako, wala pa rin.
Okay.
Naalala ko lang.
Change the topic niya.
Ano, merong ano, yung contest ba? Contest. Yung pabilisan. Naghamon, gera to eh. Kung matatalo ka, gigerahin ka ng Amerika. Pero kung mananalo ka, hindi ka na gigerahin. Ang sabi ng Amerikano, "Sige, ganito, Japan, China, Philippines. Hindi ko kayo gigerahin, mag-contest kayo." Sabi nung Hapon, "Anong contest?" Sabi nung China, "Anong ang contest din?" Sabi ng Pilipinas, "Sige, bigay mo." Sabi ng Pilipinas. Sabi ng Amerika, "Sige, kung sino ang pinakamatulin sa inyo, hindi ko gigerahin." Ginawa ng Amerika, dinala sila sa oval. Yung oval, yung takbuhan. Eto na. Nauna yung Japan, tumakbo. Sa tulin, nagkagula-gulan ang damit. Ang bilis, di ba? Yung suot na damit, punit-punit, sa tulin. Sabi nung ano, nung mga audience, "Yeah!" Nagsisigaw, "Yeah!" Di ba? Kumbaga, galing eh, gulalit eh. Eto na, China! Eh, yung China long hair, pagtakbo. Sa bilis, naging afro yung buhok. <laughs> Naging kulot-kulot yung buhok sa tulin. Sigawan yung mga China, ligtas daw sila. Eh, nung Philippines na, tumakbo, nadapa. Boo! Sigawan yung mga tao. Ultimo yung Pilipino na mga audience. Boo! Eh, biglang nagkaroon na ng awarding. Biglang sinabi ng Amerikano, "Kayong dalawa, Japan at China, gigerahin ko kayo. Philippines, hindi. Kayo ang nanalo." Aba, sabi nung China tsaka Japan, nagreklamo. "Bakit ang Philippines nanalo? Eh, nadapa na nga. Nanalo pa." Ang ginawa ng Amerikano, gusto niyo malaman? Ni-replay. Walang yan nung ni-replay. Sa tulin pala ng Pilipino, natulak niya yung sarili niya. <laughs> Kaya pala nadapa. <laughs> Isipin mo yun. Sa tulin niya, di ba? Kaya pala nadapa yung Pilipino. Starting pala, kaya binuhi, starting pa lang nadapa na eh. Nung pala, sa tulin natulak niya yung sarili niya. <laughs> Sa likuran. Ganun katulin ang Pilipino ba?
Kain, kain.
Kain, kain, sabi ni <laughs> Dandan, ni Boy Kwento, wala eh. Pahinga muna siya ngayon. Ano to, eh, tumira sa labas, mga kabayani. <laughs>
Narawan kami yung gapon eh.
Oo, kasama nila yung pinaka parang ano namin dito, bisor sa mga plumber. Pero tamang pasyal naman yung mga yan. Tamang pasyal yan. Alam ko yan. Relax sila, relax. Ano sila, nakasinghot ba ng sariwang hangin? <laughs> Sumakay sila sa ano eh, kotse, tamang pasyal. Siguro mula rito, doon sa pinuntahan nila may mga 4 na kilometro ang layo. Mula rito. Mga ganun ang layo. Kaya tamang pasyal sila. <laughs>
Tagal namin nagpaikot-ikot.
Anong ba? Tapos ang daming ano, apat na balot nakita ko doon PPR pipe ah. Saan na gagamitin yun?
Kaya nga.
May bukas pa kayo. Doon din.
Semento na lang yata.
Sa fire, ano ba kayo?
Station.
Station? Kasi nakita ko eh, may bumbero ano eh.
Sa labas eh.
<clears throat> Andun din sila ano ah. Victorio ah. Sa si Choi, sa fire protection, doon sa
Sa likod sila?
Siguro. Tinira nila yung mga ano doon, mga baldosa na ano, marmol. Baka doon sa likod. Sa salahan,
Doon sila.
Doon sila eh, sa dasalan eh.
Ano pa sila?
Baka mga sira-sira na, di ba? Tapos yung bandang pinto daw. Siguro di na masara, nakaangat na. Pauwi na daw sila eh. Tinapon na nga nila yung ano eh. Dahil sa sobrang patama nila, naghalo pa uli. <laughs> Like, tinapon nila yung semento kasi wala nang gagawin. Naghalo pa sila, dalawang balde. <laughs> Sabi ni Victor, sabi ko na nga ba, wag natin itapon.
Ah, ginamit pa nila.
Char! Chay! Wala. Nasa likod. Nasa likod pala, mga kabayani. Tawa-tawa sa kwento ni Melchor. <laughs> Victorio! Victorio! Michael! Tulog din ang puta. Pagod. <laughs> Paano ba naman? <laughs> Yun ang masakit eh. Yung nagpatama ka, mga kabayani, tapos kung kailan uwi na, doon ka patitirahin. <laughs> Halo sila ng semento raw eh. <laughs> Di ba? Ang hirap nun eh, mga kabayani. Kasi yung ano ka na eh, relax ka na eh, no? Yung alam mo, uwian na, mga kabayani. Tapos bigla ka <laughs> mababala. Kaya minsan mahirap din yung ano, sobrang patama.
Pasok namin pusa.
Andiyan naman. Shh! Labas!
Kulay puti.
Yun, mga kabayani, may pumasok na pusa. Mamaya na lang. I love you all.
Na naman.
Yo!